Grabe yung nangyari sa Payatas Road ngayon papuntang Montalban, no? Sobra, parang zombie apocalypse na. Grabe, sobrang traffic. So, ang dahilan lang dito is kuwan lang, sunog dito sa may Payatas Road. So, ganun talaga, hindi na control dun sa unahan kaya nas- nasobrahan sa traffic. Konti-konti.
Meanwhile.
Ano na naman kaya ang meron? Bakit sobrang traffic dito sa Patata? Sa Grabe traffic ah. Sa Montalban. At uh, pagkatapos ng Petron, pag-akyat sa uh, Zigzag Road. Wow! Traffic! Ah, dito pala yung sunog. Payatas pala yung sunog, oh. Ito pala yung kanina. Nakikita doon sa Montalban, Payatas pala banda. Shucks. Sige, lusot. Payatas pala banda yung traffic mga paps. Kanina, grabing itim nito eh. Ngayon, medyo naapula-apula na ng konti siguro.
Konti-konti. Sales, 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 sales! Grabe, ang daming bumbero. Sugod lahat ah. Ah, gutter tayo mga paps. Putik na yan. Paano kaya ako makababa nito? Grabe ang perwisyo yung dinulot ng ano, sunog na to ah. Daming stranded oh. Haba ng traffic, grabe. Grabe, lakas sa traffic oy.
May tumagilid pa na ano, jeep. Yeah. Ah, mas kamas miyo eh. Yeah. Yat gutter kasi puting kapit ka. Problema nito, paano bumaba? Ano talaga to, man? Gabi na. Agoy! Umakyat talaga, oh. Yari, paano bumaba dyan? Dapat kanina, hinarangan na sana dun sa Payatas A pa lang. Alternate road. Buhol-buhol tuloy.
Hindi na kayo makakabalik. Sarado na rin dyan. Wala, huwag nyo nang pilitin. Sarado na rin dyan.
Baka babalik pa kami. Anong layo-layo na dun? Ulo ba siya? Uy, buti na lang. Nakababa. Babalik pa ba kami? Mas lalong lalayo pa ako. Sira ulo yun ah. Dapat nandito na, may paraan dyan para makalusot. Grabe yung nangyari sa Payatas Road ngayon papuntang Montalban, no? Ugra, parang zombie apocalypse na. Grabe, sobrang traffic. So, ang dahilan lang dito is kung anong sunog dito sa may Payatas Road. So, ganun talaga, hindi na control dun sa unahan, kaya nas-, nasobrahan sa traffic. Kasi karambulan na lahat ng mga kotse, motor, alubong, kinain na lahat ng ano, linya. Wala nang bigayan, kaya ito yung nangyayari ngayon. Hindi talaga ito magbigayan, talagang aabutan kami ng madaling araw dito.
Papunta ng Montalban, grabe sinakop na yung four lanes eh. One lanes na nga lang yung palabas papunta ng Litex eh. Kinain pa nila oh, grabe talaga. Yan, makakalusot din yan. Sana mamaya pagbalik namin wala na to. Alas otso. Ay, nakaginawa rin. Grabe oh, haba. Simula yan dun sa may Petron eh. Paakyat ng sigsag. Pagarabe.
Hintayin natin kayo yung jeep eh, no?
Kawawa yung mga commuters, naglalakad na lang. Talaga. Sacrifices. Ah, kasya ba ako dito? Kasya. Ah, works. <laughs> Yay! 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 Punit! Ano? Kalusot din. Ano, wala na sumasalubong dito. Ah, haba ng traffic, man. Kabila na lang kami dadaan mamaya para sigurado. Mahirap yan. Hindi pa agad-agad mauubos yan mamaya. Haba eh. So ayun, ride safe sa lahat mga paps.
Meanwhile.
So ayan na nga mga katropaps to. Kanina nakalusot na ako, galing ako Montalban. Ngayon pabalik na ako, pauwi na ako ng Montalban. Ito parang lumala yung sunog ah. Kasi kanina sobrang traffic talaga. Pero ngayon traffic pa rin. Pero at least nakakasingit yung motor. Kanina talaga hindi makasingit yung motor kasi nagbabalagbagan yung mga nagkasalubungan eh. Tapos ang masaklap ngayon, parang lumala yung sunog. Kasi kanina, paapula na yun eh. Ngayon, parang grabe, sobrang lumala yung usok oh. Kaya ito, stranded na naman. Andito banda yung sunog mga katropaps. Ah, so ito, pabalik na nga ako. Ah, alas otso trenta na. So, ayun, parang lumala yung ano, sunog ah. Kasi umusok pa rin. So yan kasi, nakatambak kasi yung mga ibang ah, junk, junk material. Kasi junk shop po kasi ito eh. Junk shop, malaking junk shop.
Kaya ayun, ayan, umusok na naman oh. Kanina wala na yan, apula na yan eh. Usok na lang na mahina, pero ngayon parang lumakas na naman yung usok. Eh hindi pa rin natigil yung mga bumbero. Kaya ingat mga katropaps, di pa natin alam kung hanggang anong oras ito maapula. So nagsilikas na yung iba, oh, nagsibakwita na. Mga nasa kalsada, tabing kalsada. Ah, grabe usok. Sakit pa ng ano ni, lilong. So, so time check mga katropaps, alas otso twenty-five. So medyo traffic pa rin. So mamaya pagdating ko ng bahay, i-upload ko to. So medyo maliwalas na paglagpas ko sa sunog. Oh, yun yun. Medyo maliwalas na paglagpas sa sunog. So, papunta na to ng uh, Petron. So wala na masyadong traffic. Papunta na ng Montalban. So pag galing mo sa Payatas, si ayun, doon nag-uumpisa yung traffic na. Papunta ng ano, nasunugan, then diretso na na Montalban din. Ayan, hanggang dito lang mga paps. Ride safe sa lahat.